Hi mga kurimaw, magandang umaga. Nagluto pala ako ng ulo ng manok. Yan yung ulam nila ngayon. So bago yan, umpisahan muna natin sa magandang umaga. So ayan mga kurimaw, kagigising ko lang pala yan. O ayan, nagluto agad ako ng ulo ng manok kasi inutusan ako ng kapatid ko magluto ng ulo ng manok. Ulam ng mga aso't pusa mga kurimaw. Ulam ng mga aso't pusa, hindi ulam ng tao. So ayan na nga mga kurimaw, kumukulo-kulo na ang ulo ng manok. Ginawa ko pala pang adobo yan para maging masarap ang lasa niya. Para pag kumain naman ng alaga namin, masasarapan naman sila sa luto ko. So ayun na nga mga kurimaw, medyo hilaw-hilaw pa siya. So ibig sabihin maya-maya pa natin tatanggalin yan sa apoy. Ayan no, kasi matigas pa siya mga kurimaw. Baka di makain ng mga pusa. Alam mo naman yung pusa, konti lang kumain. Tapos siyempre pag matigas, hindi nila kakainin. Malambot lang kasi mga ngipin ng mga pusa. Sa aso, okay lang mga kurimaw. So ayan mga kurimaw, hinayaan ko muna siya sa apoy para maluto siya at malutong talaga siya pag kinain ng mga alaga natin. So ayan nga oh, kahoy lang pala gamit namin dyan mga kurimaw. Buti pa yung mga alaga namin mga kurimaw, may ulam na. Kami wala pa. Nako, tingnan nyo naman, makalat na yung likod namin mga kurimaw. Pero okay lang yan mga kurimaw, hindi namin kakahiya yan kahit makalat, kahit kahoy paggamit namin kasi galing din kami sa hirap mga kurimaw. Tsaka isa pa, mula dati hanggang ngayon talaga mga kurimaw, may hirap pa rin kami. Kaya ako nagsisikap ako mag-vlog dito. Baka sakaling balang araw maging mayaman din ako katulad ng ibang vlogger na maging mayaman mula sa hirap dahil sa pagtsatsaga nila sa pag-vlog mga kurimaw. Sa totoo lang mga kurimaw, wala namang imposible sa buhay, di ba? Kung sisikapin mo talaga. Basta para sa akin, kung anong tinatayuan mo ngayon at ano yung ginagawa mo ngayon, idiretso mo lang, ituloy mo lang mga kurimaw, walang mawawala sa'yo. So ayun na nga mga kurimaw, ang dami ko palang labahin bukas. So ayan na, inaayos ko na yung mga labahin ko kasi nga bukas maglalaba. Alam niyo mga kurimaw, mahirap pa mag-edit, lalo pag wala kang gamit, lalo pag cellphone lang gamit mo. Sa iba kasi laptop gamit nila eh. Ako naman wala naman ako laptop mga kurimaw, cellphone lang gamit. Kaya okay lang sa akin mga kurimaw, nagtitiis lang ako sa cellphone, pero okay lang yan, at least nakapanood pa rin kayo ng vlog ko mga kurimaw. Ang sa akin lang mga kurimaw, ikwento ko lang yung buhay ko, yung ginagawa ko sa araw-araw, yun lang ako. Kung anong nakikita nyo sa akin, yun yung buhay ko mga kurimaw. So ayun na mga kurimaw, pasunog na pala ang aking adobong ulo ng mga alaga ko. So ayan na nga, parang pwede na siya kurimaw, malambot na siya. So pwede na nating tanggalin yan. O ayan mga kurimaw, kahoy lang talagang gamit namin mga kurimaw. Kumukulo-kulo na, oh, ang sarap na ng ulo, malapot na yung pagka-adobo ko. So ayan na nga mga kurimaw, tinanggal ko na nga siya sa apoy kasi nga para mapakain ko na rin yung mga alaga. Naamoy na rin ng mga alaga namin yung pinagluto ko mga kurimaw. So ayan nga, kumuha na ako ng kanin, nilagay ko nga sa lagayan nila para maayos ko na rin yung papakain ko sa kanila mga kurimaw. Siyempre pag magkuha ako ng kanin, nilagyan ko muna ng cross mga kurimaw. Ganyan ako pag kumuha ng kanin, kailangan may cross muna bago ilagay doon sa lagayan o sa may pinggan man. Ilaw! Ilaw! Tingin nga, ilaw! Ilaw, tingin ka akin. Ah, oh. Ilaw, oh. Ilaw. Ah, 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 oh.
Oh.
So ayun nga mga kurimaw, naghihintay na yung isang alaga namin na si Dilaw kasi nga gustong gusto yan na kumain pero mainit pa mga kurimaw, hindi ka pwede ipakain sa kanila, mainit pa. Tapos isa pa, tatanggal ko pa ng nguso yung ulo ng manok. So ayan na yung prepare ko na yung kanin nila, tapos nilagyan ko na rin ng ulo ng manok mga kurimaw.
Saglit lang ha, mainit pa to ha. Ha? Dilaw ha. Mamaya ka pa inain na kasi mainit pa. Mm-mm. Ito mga kurimaw ulam nila, pero hindi ko pa ito papakain sa kanila kasi mainit pa. Tapos tatanggalan ko pa ng nguso yung ulo ng manok. May himayin ko pa yan mamaya. So two, four, six, seven. Hatiin ko to hanggang gabi na to nila na ulam. Halagang fifty pesos to mga kurimaw. Sabi ulam nila, ino. Mm. Hindi lang kasi pusa yung bibigyan ko dito. May aso rin kami. Kaya, hinati muna natin, oh. Ganyan. Tapos ito mamayang hapon naman yan. Mamayang gabi pala. Lagyan natin ng sabaw para may sarsa. Ayan si Dilaw. Yan mga kurimaw. Si Dilaw. Oh, malaking pusa na rin yan. Oh. Malaking pusa na rin ito mga kurimaw. Dilaw! Be! Oh. Ayan. Kulay blue yung mata niya, oh. Ayan. Andito yung isa mga kurimaw, oh. Dali, dali, ah. Huwag mo na. More! More! Tingin, more! More! Ah? More, ah? More!
So ayan mga kurimaw, yan, papakainin ko yan sila ng ulo kaso mainit pa yung ulo nga, di ba? So mamaya na natin papakainin. O ayan yung mga alaga namin mga kurimaw. So ayan si Amor, tapos ayan si Pululot yung aso. Nakita nyo na si Dilaw, yung kulay dilaw. So ayan mga kurimaw, bago ako magpakain sa kanila, nag-washing pala ako ng damit. So ayan yung damit ng kapatid ko, inawashing ko, ako naglalaba. So hanggang dito na lang pala yung vlog ko mga kurimaw. Maraming salamat sa inyo. Hanggang bukas naman ulit. Abangan nyo yung next vlog ko kasi nga magpapatuloy ako sa paglalaba bukas sa next vlog ko. Maraming salamat sa inyo, sa mga followers, friends at viewers. Maraming salamat. Sana po huwag kayong sumawa, mga tumingin o manood man lang ng vlog ko kahit isang minuto mga kurimaw. Maraming salamat sa iyo. Hanggang bukas ulit. Abangan nyo pala mga kurimaw ang second vlog ko bukas sa pagpapatuloy ng aking paglalaba.